So, what's up mga kautol? Magandang umaga po. Yan tayo po ngayon ay alas 7 ng umaga. At bago po tayo sa mga kautol ay yung pong anak ko ay paparecord ko muna po din sa may ano ba sabi yun? Sa center po, yung kanyang weight, tapos yung kanyang basta nandun po lahat. Turok. Yan. Kasama ko po ang aking anak. Ayun, naiyak. Ayun na po siya. Oh. Makalipas po ang ilang days ito, asawa? Ilan? 10 days po. Yan. Yan po si Bebe. Alexandria Kristen Jaballa po. Siya mga nagtatanong po. Yan, bago po ako sumaka. Oo. Sige na, alis na tayo. Alis na. Yeah, mga kutol, nandito na po kami. Sa center po. Mga asawa, good morning asawa.
Morning po.
Tulog po ay. Oh. Tulog. Papunta na po kami dun. Bago po ako sumaka, sinamahan ko po muna yung aking asawa. Alam pa mga kautol. Yan. Eh mga kautol, okay na po. Hindi ko po napakita sa inyo. At marami masyadong tao. Naka-privacy na rin po. Ayan ay okay naman po lahat mga kautol. Natimbang na rin po yung aking anak. Taro ka na rin po. Yan, kami po ako naman po ay hatid ko na sa kanila, sa amin po. Tapos ako po ay pasaka na rin. Pabukid po uli at trabaho po uli. Mga utol, tayo po ay kakasaka lang sa linang po. At yung pong ating bata ay pina-check up, pinaturukan po, tapos tinimbangan po, okay naman po lahat sa center po. Yan. Tayo po may dalang abono. Yan, bigat. Sa sili po. Ay tayo po yung meron din kaibigan po na naglalagay na po ng bakod. Yung po bang pampatibay ng excuse me po, ng ano po, ng sili, yung pumpuno. Pinapalagyan ko na po sa kanila hanggat ano po, hanggat wala pang gawa sa palay. Pag anihan na po, medyo wala na po tayong tao at busy na po sa palay. Andun na po sila. Puntahan po natin. Ngayon po ay alas 10 na ng umaga. Yan, magandang umaga po sa inyo lahat mga kautol. Ara po yung abono. Pang calcium po. Yan mga kautol, dito na po tayo. Ayan po yung gawa na po ng dalawa. Oh. Yan. Puro bakod na.
Kuya Richard, magandang umaga.
Good morning!
Yun, ang ating makikisig na mandirigma ng Barangay Puok. Kuya Richard, magandang umaga. Kuya Erwin.
Hello.
Kuya Shelo. Yo, ito po yan, no. Ah, mga utol, ito na po yun, no. Yan. Ito po ay pampatibay dito. Kakabitan po ito habang ito ay maliit pa po. Ating ano na. Ang tawag dun, igagayak na po. Just in case na po mag-anihan, eh nakagayak na, madali na po itong talian. Yan ito. Yan. Medyo nalaklak na po yung ating sili. Yan ito. Tatalian po ito pa rito. Bawat lahat ng puno po yan. Yan. Kuya Shelo. Yan, ating kasama po. Yan. Pinsan kidi, wala ka muna. Si yung pong pinsan ko may sakit, nilalagnat. Ay sabi ko magpahinga po muna at trangkaso po. Nainaman po ng trabaho. Si pinsan ano. Nainaman.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, buhay linang, buhay linang, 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 kay ganda.
Mga utol, hinuli pang puli natin. Ano, kapal po ng patay eh. Yan, ang daming patay. Halos lahat po ay.
Dalawang tray pa po tayo. Sa daming namatay. Ay naman po ay. Bago po lumaki ang sili natin. Puro patay ang inabot. Puro patay po ang inabot. <laughs> Yan po sila oh, nagtatabtab. Ah, puro kahoy rin, Richard. Ah. Yan eh, ano, yung kahoy na yan. Diyan ay tutubo yan, yung mga didikit na.
Oo, may tutubo nito.
Lalo yung madre kakao. Tayo naman po yung maghahakot sa dulo. Tayo pong tagahakot. Tulong-tulong lang po kami. Tulong, tulong. Yan mga utol, tayo po magtutugsok. Yung dalawa nagaganon doon. Ayan mga utol, bali nakompleto na po natin ito. Itong pa parito, yan o, yung kahoy na yan o, pa-sliding, pababa. Tapos itong kalahati, bukas na rin po ito. Tayo naman po magpupukpok uli. Yan, Tita Pilipina, sa Tito Fidel. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta po sa aming mag-asawa at sa buong pamilya po. Yan. Ingat po palagi at God bless. At healthy po everyday. Yan. Yan, ito na po yun. Oh. Pasensya na po, hindi ko po kayo maisa-isa, mga kautol. Yan. Shoutout po sa inyong lahat. Pupukpok na po ulit tayo.
Huwag po mabibitawan ng bato. Talaga pong paa ay luya. Ingat lang po. Ah, yan. Tigas po. Para po pag ano niya, pag nalaki na, hindi na po magagalaw ang ugat. Yan, kita niyo po ba yan? Libtok. Ayan oh, laki. Tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Yan oh. May gloves na po yan ha. Yan oh. Nadugo-dugo yung iba oh. Nagkakatubig-tubig na po. Dahil po yan sa pagpukpok ng bato. Yan. Sakit, nakakautol oh. Isa, dalawa, tatlo. Yan. Libtok. Talaga pong ganyan mga utol. Talagang tiyaga-tiyaga po. Ah, sakit. Nadugo pa oh. Yan, mga utol, tinamaan oh. Sintabi po sa kumakain. Tagpas mga utol oh. Sakit. Ngayon sa bahay na po. At okay na po yung ating bako dun. Yan. Para po ipadalhin na ni Belinda sa aming sa ubod po. Yan, nakandala ko din eh. Ubod. Ayan mga utol, hanggang dito lang po. Sana po yung inspire sa inyo. Sipag ng po, buhay probinsya. Bye. Salamat po.